Pagpalain ka ng Diyos, ang iyong tahanan at ang iyong buong pamilya. Mahal kong Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo ng may mapagpakumbaba at pusong puno ng pananampalataya. Hinihiling ko na iabot mo ang iyong mga kamay sa pagpapagaling sa mga nangangailangan. Alam ko na ikaw ang doktor ng mga doktor at walang imposible para sa iyo. Panginoon, hinihiling ko na ibsan mo ang lahat ng sakit at pagdurusa, na ibalik mo ang kalusugan at lakas, kapwa sa katawan at isipan. Naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay punan ang aking puso at isipan na naghahatid ng katahimikan at pag-asa. Bigyan mo ako ng pasensya na harapin ang bawat araw ng may tapang at karunungan na hanapin at tanggapin ang kinakailangang paggamot. Naway maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat sandali, batid na hindi ako nag-iisa sa paglalakbay na ito. Nagpapasalamat ako sa iyong walang katapusang kabaitan at awa. Nagtitiwala ako sa iyong pag-ibig at sa iyong kapangyarihang magpagaling. Matupad nawa ang iyong kalooban sa aking buhay. Amen.